Good morning, good morning guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga followers, sa aking mga viewers, lalo lalo na sa aking subscribers dito sa aking channel YouTube, Callao Kasabong TV. Sa umaga na ito ngayon, magbigay naman ko og konting tips, advice sa inyo sa kaalaman ko sa pagpalahi, sa pag-alaga ko ng manok, sa pagsimula ko. Dito sa pagsimula, kasabong, alam niyo ba, kailangan dito, pinaka-importante, mamuhunan tayo. Pag-ipunan natin, parang mabili natin ang ginugusto nating kulay o linyada sa isa ka manok na mamanukin natin, i-breed natin, ipapalahi natin. Huwag tayong umaasa sa sinasabi nga arbol lang o nahingi lang tayo, binibigay sa atin. Huwag tayong umasa sa mga gano'n na bigay na bigay lang sa atin, na padamihin natin, gagastusan natin. Tapos kung mapadami natin yan, hindi natin maibalik, mababawi ang ginagastos natin dahil karamihan sa ibinibigay, mga reject, kaya ibinigay na yan sa inyo dahil kulang na sa tiwala sa linyada ang isa ka magmamanok. Kaya ipinasa sa inyo, ibinigay, ipinagkatiwala din sa inyo. Kailangan dito, mamuhunan tayo. Oo, nakatipid naman kayo. Sa totoo lang, kung bigay lang ang babae lalaki. Pero hindi yan ang dapat nyong titingnan na bigay lang. Ang titingnan nyo ang performance o quality sa manok dahil ang quality ng manok may kamahalan. Sa una lang gumagastos tayo sa gamitin natin pangpalahi, lalaki o babae, pagparisin natin, pero nababawi lang natin yan tulad ng ginagawa ko. Hindi ako umaasa, ang daming alok sa akin, ibigay magandang linyada sa manok, hindi ako tumatanggap. Kasi alam ko na yon mga diskarte para lang mabawasan ang ilang gastusin, mga alagain dahil napadami na nila ang manok nila nga hindi nila kinukursunada na. Napanghinaan na sila loob kasi di nila nagustuhan ang performance sa kalinya sa manok, kaya ganun karamihan na ibinigay na lang o kaya binibenta sa mababang presyo. Pero dito sa mga manok nga hindi mga reject, hindi mga quality, may kamahalan talaga. Tulad nito, sisiw pa lang, may kamahalan na ito kung doon mo ito bibilhin sa mga farm. At saka bihira ding nagbinta ang isa ka magmamanok kung palahi niyang pang personal panglaban, lalo ganito nakalaki na sisiw, kilala ng lalaki. Tapos sa kulay, kulay tubulik pala. Yan totoo. Pag ang mga ginamit niyang personal panglaban, halimbawa ito bulik, siniswerte ka dito, mahirap yan na ibibigay sa iyo. Ang ibibigay sa iyo yung mga ibang mga kulay o linyada. Kung Magkaibigan kayo. Pero kung bibilhin mo sa halaga na tama nga presyo, nga hindi siya lugi, presyong magkaibigan, presyong may kamahalan, ibibigay sa iyo yan. Pero sigurado ako, quality quality yan. At saka mapadami mo yan, maayos na linyada dahil ginagamit niya yan pag personal niyang panglaro, panglaban, pinag-champion niya ang linyada na yon. Kaysa ibibigay lang, asa tayo sa mga kaibigan natin, ang binibigay yan, karamihan yan mga reject. Una, ulitin ko sa inyo. Kaya para sa inyong mga baguhan pa lang, kung magbalak kayo, magsimula kayo magpalahi ng manok, mag-ipon kayo para mabili niyo ang gustuhin yung mga postura sa mga manok, mga linyada, kahit mahalin yan. Sa una lang yan, mamuhunan kayo. Pero pagdating ng isang taon yan sa inyo, sa pagpalahi nyo, dadami yan. Kayo naman din ang makapagbinta. Kayo naman rin ang kumikita kahit paano, kahit konti man lang ang kikitain. May tubo kayo sa ginagastos nyo sa feeds o sa vitamins. Basta mahusay, maayos ang isa kalinyada sa manok. Tulad sa akin, may kumukuhag manok sa akin. Pag sabi ko ganyan ang halaga niyan, ganun ang presyo ko. Hindi na nga tumawa dahil paghipo nila, tapos tiningnan niya ang ispar sa manok, inawat nila kaagad, oh, hindi na tumawad. Ganun ang pagpalahi ng manok. Pero ang manok mo, kapag hindi tipuhin na magustuhan sa mga kumukuhang manok sa atin, bumibili, matagalan mo yan bago maibenta. Lalo na kung ang mga pangatawan niyan manipis, di maiwasan natin, may linyada talagang maninipis ang katawan, maliliit, tapos mababa pa. Luging-lugi tayo pag yan ang mamanukin natin. Pero doon tayo sa mga minamanok na sinasabi ko sa inyo, mamuhunan tayo sa mga materyales, sakto sa sukat, quality, mabilis lang mababawi natin ang ating ginagastos. Yan ang totoo, pinagdaanan ko na yan. Kaya gumagawa ako ng content para sa inyong mga baguhan pa lang, para makakuha kayo konting idea kung mapanood niyo itong mga videos ko dito sa aking channel YouTube, Callao Kasabong TV, para sa pagsimula nyo kung ano ang proseso dapat na susundin natin. Mamuhunan talaga tayo, huwag tayong umaasa sa bigay-bigay lang sa mga kaibigan natin din na mga mahinang klase lang din nagmamanok. Yan lang. Maraming salamat ulit sa pagmanood. Bukas uli, ibang topic naman ipapaliwanag ko sa inyo. Maraming salamat pala sa pagsubaybay sa aking mga content dito i-upload sa aking YouTube, Callao Kasabong TV. Thank you na thank you sa lahat sa nag-support sa akin. Yan lang. Bukas uli. Bye-bye.